Ma'am, tara sa taas.
Makapanlulumong tagpo ang nasaksihan sa N A I A matapos punitin ang passport ng isang O F W ng mismong kanyang mister.
January tenth, twenty twenty-four, isang normal na tagpo sa isang paliparan ang makarinig at makakita ng mga taong nag-iiyakan para sa kanilang mga mahal sa buhay na piniling umalis ng bansa sa pag-asang kumita ng sapat na halaga, upang may pantustos para sa kani-kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit bago mag-alauna ng hapon kung saan ay isang O F W sana ang nakatakdang lumipad patungong Doha, Qatar kung saan ito lalapag papuntang Kuwait, isang malakas na palahaw ng isang babae ang umagaw sa atensyon ng lahat. Agad din itong tumawag sa atensyon ng mga pulis na nakadetine sa N A I A, at nang kanilang lapitan ang pinagmumula ng matinding palahaw na iyon na nagmumula sa isang babae, ay inabutan pa ng mga otoridad na yakap-yakap ng isang lalaki ang pumapalahaw na babae.
Ma'am, tara sa taas.
Akyat muna kayo sa taas, ma'am.
Tulog ka na lang sa kanila, madam.
Pinunit niya yung passport ko eh. Hindi ko alam na nandito yan. Abangan pala ako dito. Nagseselos na wala namang ebidensya. Ayaw niya nga na umalis ako.
Hindi ko sinigawan. May mangyari talaga. Sarili bahay ko. Selos kasi ako eh. Sa manang loob, nakablock ako eh. Sinabi pa doon niya, di ko daw siya asawa. Eh, kasal kami. Bakit gano'n niya pinagtatanggi niya? Sa passport, single yung dinadala niya. Binugbog ko na. Hindi ko naman yung ginagawa. Sa buong buhay ko, hindi ako nagbababae. <laughs>
Nagkakalat ni may lalaki daw ako. Wala naman.
Agad isinama ng P N P Aviation Security Group sa N A I A one, ang naturang lalaki at ang pumapalahaw na kasama nitong babae, at mula sa kanilang opisina ay napag-alaman na mag-asawa pala ang mga ito, at ang dahilan ng matinding palahaw ng babae, ay ang pagpunit ng naturang lalaki sa front page ng passport at sa boarding pass ng asawa nitong nakatakda pa naman sanang umalis ng bansa ilang oras bago ang ginawang pagsira sa mga dokumento nito. Matapos mag-viral ang kuhang video na ito ng O F W ay umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Nakakalungkot pero maraming pamilya ang nasisira sa bugso ng damdamin na nabubuo sa hirap ng buhay, hanggang mawala ng respeto at tiwala sa isa't isa at ng gana, at dumistansya sa partner. Tandaan na hindi natin pag-aari ang asawa natin at wala tayong karapatang manakit. Ang emotional pain ay mas tumatagos ng malalim at sobrang nakakasira. God bless. Dapat igalang naman niya yung asawa niya, kasi mahal siya ng asawa niya, ayaw na siyang pabalikin, kung hindi siya mahal, hindi siya hahabulin sa airport. Nagawa niya yon dahil sa pagmamahal niya sa asawa niya, ayaw niyang magkalayo ang pamilya. Saludo ako dun sa padre de pamilya, na nanindigan kahit ipaglaban yung pagmamahal niya sa asawa, kasi hindi maghahabol ang lalaki kung hindi kanya mahal, God knows. Sa bagay, di natin alam kung ano ang problema, pero di naman maganda yung punitin mo mga dokumento lalo na ang passport.
Insecure at selos yan, di niya matanggap na kaya siyang iwan ng babae, at kaya ng babae na magtrabaho ng di humihingi ng pera sa kanya. Sa kasalukuyan ay nananatili sa kustodiya ng P N P Aviation Security ng N A I A ang mister, at nahaharap ito sa patong-patong na kaso, kabilang na dito ang Philippine Passport Act of nineteen ninety-six, na nagbabawal sa anumang uri ng pagsira ng isang pasaporte na kung mapapatunayan ay maaaring pagmultahin ito ng mula sixty thousand pesos minimum hanggang one hundred fifty thousand pesos, at pagkakakulong ng anim na taon hanggang labing limang taon. Napag-alamang selos umano ang dahilan ng lalaki kung bakit nito nagawa ang naturang insidente, at ang kanilang away na ito ay nag-ugat pa umano noong disperas ng bagong taon. Matapos umanong pagselosa ng lalaki ang isang kaibigan ng misis nito na nakasama ng mga ito noong disperas ng bagong taon, at mula umano dito ay hindi na nagawa pang makausap ng lalaki ang babae, dahil nang bumalik ito sa Batangas upang magtrabaho, ay blinak na umano ito ng asawang babae at pinutol ang anumang komunikasyon nito sa lalaki, kung kaya't nagawa ng lalaki na abangan ito sa airport sa mismong araw ng pag-alis nito upang makipag-usap at makipag-ayos, ngunit sa isang pagtatalo lamang din nauwi ang lahat. Sa huli ay desidido na ang babae na makipaghiwalay sa asawa nito at ituloy ang kaso laban sa pagsira nito sa kanyang cellphone at mga mahahalagang dokumento, habang humingi naman ng dispensa ang lalaki at umaasang mapatawad siya nito dahil ayaw umano nitong makulong. Hindi natin alam ang punot dulo ng alitang ito kung bakit kinakailangan pa itong humantong sa ganitong pangyayari, ngunit kahit kailan, ang pananakit at pagsira sa mga mahahalagang dokumento ay kailanman ay walang magiging sapat na batayan upang ito ay maging tama. Subalit sa isang relasyon, isa pa rin sa pinakamagpapatibay nito ay ang pagbubukas ng komunikasyon upang mapag-usapan ang mga bagay-bagay, at makapagpalitan ng mga saloobin na sigurado ako na sa maayos na daloy ng pag-uusap, kalakip ang respeto, pangunawa at pagmamahal ay kayang-kaya nitong ayusin at pagtibayin pa ang kahit na anong uri ng relasyon. Ikaw, ano ang iyong palagay? Dapat nga bang ituloy ng misis ang pagpapakulong nito sa kanyang mister? O naniniwala ka na kaya pa nila itong ayusin sa pamamagitan ng masinsinang pag-uusap? Ikaw na ang humusga.